Mga kaalam, marami sa atin ang nakakakilala kay Troy Montero bilang isang aktor, host at celebrity personality sa telebisyon. Kilala siya sa kanyang husay, sa pag-arte at kanyang personalidad sa harap ng kamera. Gayunpaman, kamakailan lang, napabalita si Troy dahil sa isang kontrobersyal na issue na may kinalaman sa paglabag sa mga batas trapiko at pagkuha ng video habang nagmamaneho ng motorsiklo at ang bago na kumakalat na video na siya at biniyayaan ng alaga na mas malaki pa kay Mark Anthony Fernandez. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Ngunit bukod sa kontrobersyang ito, alam niyo ba kung gaano kayaman si Troy Montero? Maraming tao ang nagtatanong at nagtataka tungkol dito. Ngayon tatalakayin natin kung paano nga ba nagawa ni Troy Montero na magkaroon ng napakalaking yaman at kung ano ang kanyang mga pinagkakakitaan. Sino si Troy Montero? Bago natin talakayin ang yaman ni Troy Montero, kilalanin muna natin siya ng lubos. Si Troy Montero, ipinanganak bilang Cody Andrew Miller Hoffman noong Hulyo tatlumpu, isang libo siyam na raan pitumpu't pito, ay isang Filipino-American na aktor. Siya ay kilala sa kanyang mga role sa iba't ibang teleserye at pelikula sa Pilipinas. Ang kanyang showbiz career ay nagsimula noong huling bahagi ng ikasyam na putsyam na dekada at mula noon ay patuloy siyang naging aktibo sa entertainment industry. Bukod sa kanyang career sa showbiz, si Troy ay kilala rin bilang partner ni Aubrey Miles, isang sikat na actress at fitness enthusiast. Magkasama silang nagtaguyod ng isang pamilya at naging inspirasyon sa maraming Pilipino dahil sa kanilang malusog na lifestyle at matagumpay na relasyon. Paano nga ba siya kumikita? Unang-una, isa sa malalaking pinagkukunan ng kita ni Troy Montero ay ang kanyang showbiz career. Mula pa noong huling ikasyam na dekada, aktibo na si Troy sa telebisyon at pelikula. Nakapagbida siya sa mga teleserye, action films at iba't ibang reality shows. Ang mga artistang may ganyang katagal na karera ay kadalasang kumikita ng malaki, lalo na kapag sunod-sunod ang mga proyekto. Ang mga proyekto niya sa telebisyon, tulad ng mga seryeng My M V P Valentine at mga appearances sa reality shows, ay nagbigay sa kanya ng matatag na kita. Karaniwang kumikita ang mga aktor ng daan-daang libo hanggang milyon kada proyekto, at hindi malayo na si Troy ay nagkaroon ng malaking kita mula dito. Isa pa sa mga pinagkukunan ng yaman ni Troy ay ang mga endorsement deals. Dahil sa kanyang fit at healthy lifestyle, maraming fitness brands ang kumuha sa kanya bilang ambassador. Kasama ang kanyang partner na si Aubrey Miles, pareho silang nag-i-endorso ng mga produkto tulad ng supplements, gym equipment at healthy food brands.
Ang ganitong mga endorsements ay maaring kumita ng milyon-milyon, depende sa kontrata. Sa showbiz, ang top-tier endorsers tulad ni Troy ay pwedeng kumita ng hanggang limang milyon hanggang sampung milyon kada taon mula sa endorsements. Maliban sa kanyang showbiz career at endorsements, malaki rin ang kita ni Troy mula sa kanyang investments. Isa na rito ang kanilang negosyo ni Aubrey na may kinalaman sa fitness at wellness. Mayroon silang gym at fitness studio na kanilang pinapatakbo. At ang ganitong negosyo ay maaaring kumita ng milyon-milyon, lalo na't fitness ang isa sa mga booming industries ngayon. Bukod pa dito, may investments din sila sa real estate na isa ring malaking source ng kita. Huwag nating kalimutan ang social media. Sa panahon ngayon, maraming celebrities ang kumikita sa pamamagitan ng mga platforms. Si Troy at Aubrey ay aktibo sa social media platforms tulad ng YouTube at Instagram kung saan ibinabahagi nila ang kanilang fitness journey, travels at family life. Ang kanilang YouTube channel ay may libo-libong subscribers at milyon-milyong views, at ang monetization ng kanilang content ay nagbibigay sa kanila ng malaking kita. Ayon sa mga ulat, ang mga YouTuber na may ganyang kalaking viewership ay pwedeng kumita ng limang daang libong piso hanggang isang milyong piso kada buwan mula sa ads at sponsorships. Bukod sa showbiz, negosyo at social media, ang tagumpay ni Troy Montero ay bunga rin ng kanyang pag-focus sa pagpapalago ng yaman sa mas marami pang aspeto. Isa sa mga dahilan kung bakit siya matagumpay ay ang kanyang mahusay na pamamahala ng oras at resources. Habang aktibo pa rin siya sa entertainment industry, sinisigurado niyang may plano para sa long-term na kita. Ang pagiging maingat sa kanilang investments ni Aubrey Miles ay mahalaga rin upang mas mapalago ang kanilang assets. Si Troy ay matagal ng karelasyon ng aktres at fitness advocate na si Aubrey Miles, at sila ay may mga anak na rin. Ang kanilang pamilya ay kilala sa social media, lalo na sa kanilang healthy lifestyle at fitness routines na naging inspirasyon para sa marami. Pumutok ngayon ang isang kontrobersya na nagsangkot kay Troy Montero. Lumabas sa publiko ang isang video na di umano'y nagpapakita sa kanya kasama si Aubrey Miles sa isang intimate na sitwasyon. Agad na naging viral ang video at maraming tao ang nagulat at naintriga sa issue. Dahil sa bilis ng pagkalat nito sa social media, naging isa ito sa pinakamatinding pagsubok na hinarap ni Troy at Aubrey sa kanilang relasyon. Ang pagkakaroon ng ganitong klaseng sex scandal ay hindi biro sa showbiz dahil maaari itong makasira sa reputasyon ng mga artistang sangkot.
Ang mga tao ay madaling gumawa ng haka-haka, at sa kaso ni Troy Montero, marami ang nagtatanong kung paano nila haharapin ni Aubrey ang sitwasyon, lalo na't sila ay public figures. Paano ito hinarap ni Troy Montero at Aubrey Miles? Sa harap ng kontrobersyang ito, pinili nina Troy Montero at Aubrey Miles na magsalita tungkol sa issue. Ayon sa kanila, ang video ay isang pribadong bagay na hindi sinasadya o hindi dapat kumalat sa publiko. Naglabas sila ng mga pahayag na nagsasabing ang kanilang privacy ay dapat igalang, lalo na't ang video na iyon ay personal at hindi para sa mata ng publiko. Sa kabila ng iskandalo, nanatiling matatag ang relasyon nina Troy at Aubrey. Pinakita nila sa publiko na kaya nilang lagpasan ang mga pagsubok na ito. Bagamat maraming bumatikos sa kanila, mas marami rin ang nagpakita ng suporta at pangunawa. Ipinakita ng magkasintahan na ang kanilang pagmamahalan at tiwala sa isa't isa ay mas malakas kaysa sa anumang kontrobersya. Walang duda na ang kontrobersyang ito ay nagkaroon ng epekto sa karera ni Troy Montero. Para sa isang artista, ang pagkakasangkot sa isang sex scandal ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa imahe at mga oportunidad sa trabaho. Ngunit sa kaso ni Troy, pinatunayan niya na kaya niyang makabangon mula sa kontrobersya. Bagamat may mga pagkakataon na natabunan ng isyu ang kanyang mga proyekto, patuloy siyang naging aktibo sa showbiz at social media. Ang kanyang pagbabalik sa spotlight ay ipinakita ang kanyang determinasyon na ipagpatuloy ang kanyang karera at buhay nang hindi pinapabayaan ang kanyang pamilya. Ang sex scandal na kinasangkutan ni Troy Montero ay isang paalala sa lahat ng mga public figures tungkol sa kahalagahan ng privacy, lalo na sa panahon ng social media. Sa kabila ng kanilang pagiging sikat, ang mga artista at personalidad ay may karapatan pa rin sa kanilang pribadong buhay. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng respeto sa boundaries ng bawat isa, lalo na kung ang usapin ay tungkol sa mga personal na bagay. Para kay Troy at Aubrey, ang pangunahing aral na kanilang ipinakita sa publiko ay ang kahalagahan ng pagtitiwala at pagmamahalan sa relasyon. Sa kabila ng kontrobersya, pinatunayan nila na mas mahalaga ang kanilang relasyon kaysa sa anumang panlabas na ingay. Ang kanilang pagiging matatag at handa sa pagharap sa mga hamon ay nagbigay inspirasyon sa marami. Sa kabila ng iskandalo at kontrobersyang kinasangkutan ni Troy Montero, napatunayan niya na ang kanyang kakayahan at dedikasyon sa kanyang pamilya at karera ay higit pa sa anumang isyu na kanyang kinaharap.
Bagamat nagkaroon ito ng pansamantalang epekto sa kanyang imahe, nakabangon siya mula rito at ipinakita ang kanyang pagiging resilient at determinado. Ngayon, magkano na nga ba ang net worth ni Troy Montero? Ngayon, pag-usapan natin ang net worth ni Troy Montero. Ayon sa mga estimations, ang kanyang net worth ay maaaring umabot ng isang daang milyong piso hanggang dalawang daang milyong piso. Kasama dito ang kita niya mula sa kanyang mga showbiz projects, endorsements, negosyo at social media. Hindi siya palaging nagpapakita ng yaman sa social media, pero base sa kanyang mga investments at lifestyle, siguradong malaki ang naipon ni Troy mula sa kanyang matagal ng karera. Kaya naman, hindi nakakagulat na si Troy Montero ay isa sa mga matagumpay at mayayamang personalidad sa showbiz. Kaya mga kaalam, ganito pala kayaman si Troy Montero. Sa kanyang mga proyekto sa telebisyon, endorsements, negosyo at social media presence, hindi nakapagtataka na umabot ang kanyang net worth sa isang daang milyong piso hanggang dalawang daang milyong piso. Pero ang kahanga-hanga kay Troy ay hindi lamang ang yaman niya, kundi ang kanyang disiplina, dedikasyon at pagmamahal sa kanyang pamilya. Ang pagiging matagumpay ni Troy ay isang magandang halimbawa na sa tamang kombinasyon ng sipag, tiyaga at tamang investments maaari ring marating ang ganitong tagumpay.